Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula na ipinalabas noong 2019, na pinamagatang Mosul. Nagsisimula ang pelikula sa isang paglalahad na ang digmaan sa pagitan ng ISIS na kilala sa Iraq bilang Daesh ay magtatapos na. Ang Nineveh SWAT Team, na pinamumunuan ni Major Jasim, ang tanging unit na lumalaban sa kanila araw-araw ng walang pahinga. At bago mawala ang teroristang grupo, ang Nineveh SWAT Team ay naghahanda para sa isang huling misyon. Pagkatapos, nakita namin ang tatlong pulis na na-corner sa isang labanan laban sa teroristang grupo. Si Kawa, isa sa mga pulis ay pinoprotektahan ang kanyang nasugatan na tiyuhin habang ang kanyang kasamang si Jamil ay nakikipaglaban sa mga kaaway. Nagsimulang maubusan ng bala ang dalawang pulis nang dumating ang Nineveh SWAT Team at iniligtas sila. Si Major Jasim, pagkatapos, ay nagtanong sa kanilang dalawa kung ano ang kanilang ginagawa sa lungsod kung saan sila ay tumugon na sila ay nagsasagawa ng pag-aresto. Di nagtagal, hiniling ng Major ang kanilang mga pangalan upang tingnan ang mga listahan ng mga kaaway na mayroon sila. Matapos kumpirmahin na hindi sila magkaaway, tinanong niya sila kung nasugatan sila o ang kanilang pamilya ay pinatay ng Daesh. Tinukoy ni Kawa na ang isang pulis na namatay ay ang kanyang tiyuhin. Pagkatapos, nilapitan ni Major Jasim si Kamal para bigyan ng SWAT cap si Kawa. Nagtatanong siya tungkol kay Jamil pero sabi ni Major Jasim si Kawa lang ang pwedeng sumali sa team niya. Nag-aalangan si Kawa na kunin ang sombrero noong una ngunit sa huli ay kinuha niya ito. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jamil na kukunin niya ang tiyuhin ni Kawa. Pagkatapos, inutusan ni Major Jasim si Jamil na umalis sa lungsod. Bago umalis, hinalikan ni Kawa ang kanyang namatay na tiyuhin, at umalis sila. Habang naglalakad, tinanong ni Kawa ang isa sa mga miyembro ng SWAT na nagngangalang Walid kung ano ang kanilang misyon, ngunit hindi direktang sinagot ni Walid ang kanyang tanong. Pagkatapos, pumasok sila sa isang gusali at nilinis ito para makapagpahinga, ngunit dahil sa amoy ng bangkay, lumipat sila sa ikalawang palapag kung saan nakakita sila ng isang silid na may gumaganang telebisyon. Nagpahinga sandali ang grupo at nang mapansin ni Major Jasim na binabantayan pa rin ni Kawa ang mga bintana, inutusan niya itong umupo, sinabihan siyang dapat nilang samantalahin ang bawat pahinga na mayroon sila. Si Kawa, pagkatapos, ay nakaupo sa tabi ni Tomahawk at nagbabahagi sila ng mga earphone upang makinig ng musika habang ang iba ay nanonood ng telebisyon. Maya-maya, may narinig si Kawa mula sa labas at nang tingnan niya ito ay nakuha niya ang atensyon ng iba. Nang tumingin si Major Jasim sa labas ng bintana, nakita niya si Jamil na inaalerto ang ISIS car bomber sa lokasyon ng grupo. Napagtanto nila kung ano ang nangyayari, lahat ay nagtatago. Sa kasamaang palad, pinatay ng pagsabog si Tomahawk, at sinalakay ni Major Jasim si Kawa.
Ang iba ay pumagitna at sinabi sa kanya na hindi ito kasalanan ni Kawa, at tiniyak din ni Kawa sa Major na hindi siya isang traidor. Pagkatapos, kinuha ni Major Jasim ang telepono at earphone ni Tomahawk pagkatapos ay ibinigay ito kay Kawa. Pagkatapos, kinuha nila ang katawan ni Tomahawk at inilagay sa sasakyan para dalhin ito. Dumating ang isa pang sasakyan at nagsisiksikan ang grupo habang pinag-uusapan nila ang kanilang plano kung paano makarating sa isang partikular na lugar na kanilang pinag-uusapan. Pagkatapos pumili ng pinakaligtas na ruta para sa kanila, ang koponan ay tumungo. Habang nasa daan, nakasalubong nila ang mga bata na bitbit ang bangkay ng kanilang ama. Niyaya sila ni Major Jasim na sumakay sa kanila ngunit tumanggi ang panganay na bata. Gayunpaman, nais ng kanyang kapatid na sumama sa kanila. Matapos ang kanilang pagtatalo, sumakay ang nakababatang kapatid sa sasakyan habang ang kanyang nakatatandang kapatid ay nananatili sa lansangan habang patuloy na binubuhat ang kanyang namatay na ama. Nagbabago ang eksena nang dumating ang grupo sa hangganan ng kanilang lungsod habang sinusuhulan nila ang federal na pulis na nagbabantay sa hangganan para makadaan sila. Pagkatapos, dinala ng iba ang bangkay ni Tomahawk sa isang lugar kung saan doon inilalagay ang mga namamatay na mamamayan habang binabayaran ni Major Jasim ang isang pamilya upang panatilihin at alagaan ang bata. Pagbalik sa iba, tinanong ni Kawa si Huka kung bakit kailangan nilang suhulan ang federal police para makapasok sa kanilang sariling lungsod ngunit hindi rin niya sinagot si Kawa. Pagkatapos, napansin ng isa pang federal na pulis na bahagi sila ng SWAT team at tinawag sila. Sasagutin na sana si Kawa pero pinigilan siya ni Huka. Si Major Jasim, pagkatapos, ay nakikipag-usap sa federal na pulisya at binyantaan siyang huwag sabihin sa sino man na nakita niya sila. Nang muli silang lumabas ng lungsod, tiningnan ni Kawa ang telepono ni Tomahawk at nakita ang mga larawan niya kasama ang patay na Daesh. Samantala, ibinahagi ni Major Jasim sa grupo na siya ay isang homicide detective at isang guro bago sumali sa SWAT. Si Walid, pagkatapos, ay nagpahayag na alam niya dahil siya ang kanyang guro noon. Sa pagbabalik kay Kawa, siya ay bigo na ang lahat ay nag-iwas sa kanya sa lugar at walang alam ni isang bagay tungkol sa kanilang misyon. Pagkatapos, kinuha ni Huka ang telepono mula sa kanya at ipinakita sa kanya ang isang video ng kapatid ni Tomahawk na pinatay ng Daesh. Sinasabi niya kay Kawa na sa tuwing nawawala ng pag-asa si Tomahawk sa kanilang misyon, pinipilit niya ang kanyang sarili na panoorin ang video na iyon upang ipaalala sa kanya kung sino ang kanilang ipinaglalaban. Bigla na lang, nagsimulang barilin ng kalaban ang mga sibilyan. Ang SWAT ay bumaril pabalik ngunit si Huka ay binaril sa likod ng kanyang ulo nang paalalahanan niya ang mga mamamayan na umiwas sa field ng minahan.
Si Major Jasim ay nakaramdam ng pagkabigo at galit na nawalan siya ng isa pang kasama. Sa pamamagitan nito, isinama niya sina Walid at Kawa at pumuslit sila sa gusali at pinatay ang mga bumaril. Pagkatapos, pinag-uusapan nina Major Jasim at Walid ang kanilang kasalukuyang distansya mula sa partikular na lugar na iyon. Samantala, sinubukan ni Kawa na kunan ng litrato ang isang namatay na Daesh ngunit bigla itong huminga. Tatapusin na sana niya ang kalaban nang pigilan siya ni Major Jasim at sinabihan siyang hayaan ang lalaki na magdusa. Maya-maya, dumating ang ibang miyembro ng SWAT at lahat sila ay nakahabol sa plano. Nang maglaon, may nakita si Walid mula sa malayo at sinabi kay Major Jasim ang tungkol dito. Ito ang base ng mga kalaban. Gayunpaman, 10 lang sila sa grupo. Sinabi ni Major Jasim kay Walid na dapat siyang magdesisyon kung magpatuloy sila, ngunit itinuro ni Walid na si Jasim ang pinuno. Nagtalo ang dalawa at nauwi sa pagdesisyon ni Walid para magpatuloy sa misyon. Pagkatapos, nakarinig sila ng drone na lumilipad sa ibabaw nila at naalerto ang lahat. Ang drone ay dumiretso sa kanilang Humvee, na gumagawa ng isang pagsabog. Isa pang drone ang nakita ngunit ito ay ibinaba ng isang lalaki mula sa ibang gusali. Ang mga taga-ibang gusali pala ay ang Iranian Special Forces. Kinausap ni Major Jasim ang lalaki at nag-aalok ng magpalitan ng amo kapalit ng mga sigarilyo, na sinang-ayunan naman ng lalaki. Pagkatapos, nakipagkita sila sa Iranian Special Forces ngunit si Major Jasim lamang ang pinayagan nila na pumasok sa loob ng kanilang gusali. Sa loob, nakipagpulong siya sa pinuno ng espesyal na puwersa, si Colonel Isfahani. Sandaling nag-uusap ang dalawa tungkol sa kanilang mga grupo, at pagkatapos, nagpatuloy sila sa pagpalitan. Gusto ni Colonel Isfahani ng 3 karton ng sigarilyo kapalit ng isang kahon ng ammo, ngunit iginiit ni Major Jasim na gusto niya ng isang kahon ng ammo para sa isang karton ng sigarilyo. Sumang-ayon si Coronel Isfahani, ngunit hiniling niya kay Major Jasim na tingnan ang kanilang mga bilanggo at kilalanin sila kung kilala niya ang sinuman sa kanila, at ang dalawa ay may kasunduan. Sa labas, nag-aalala si Kawa sa Major pero tiniyak ni Kamal na kakayanin niya ito. Ngunit nagulat sila nang tinawag ni Major Jasim si Kawa at inutusan siyang pumasok sa loob. Si Kawa, kasama ang bawat miyembro ng SWAT ay pumasok sa loob at nagulat sila nang makita si Jamil bilang isa sa mga bilanggo ng espesyal na puwersa. Sinabi ni Major Jasim kay Colonel Isfahani na kukunin nila si Jamil dahil pinagtaksilan niya sila ngunit tumanggi ang koronel. Samantala, kinausap ni Jamil si Kawa at sinabi sa kanya na ginawa lang niya iyon dahil kukunin ng Daesh ang kanyang pamilya sa Amerika kung hindi niya sila susundin. Ang tensyon ay lumalaki at ang lahat ay handa ng makipaglaban habang ang dalawang pinuno ay nagtatalo, nang biglang tumahimik ang lahat ng si Kawa ay tinaga ang ulo ni Jamil gamit ang isang itak na ikinamatay niya. Matapos masaksihan ang pangyayari, ipinagpatuloy lang ng dalawang grupo ang palitan.
At ipinagpalit ni Walid ang kanilang pagkain para sa isang RPG. Nagbabago ang eksena sa Humvee kung saan isiniwalat ni Major Jasim kay Kawa ang katotohanan tungkol sa kanilang grupo. Ang dahilan kung bakit hindi sila makakuha ng mga bala mula sa base o humiling ng backup o airstrike ay dahil hindi nila sinusunod ang kanilang mga utos. Isang buwan na ang nakakaraan, sila ay nakatalaga sa isang misyon kung saan ginawa ni Major Jasim ang lahat ng mga plano at paghahanda. Ngunit makalipas ang 2 linggo, inilipat sila sa ilalim ng bagong utos at binasura nila ang kanilang unang misyon. Plano nilang ipadala ang SWAT sa isang malayong nayon, malayo sa sarili nilang laban sa lungsod. Kaya, binaliwala nila ang utos at nagpatuloy sa kanilang unang misyon. Ihahayag na sana ni Major Jasim ang misyon kay Kawa nang pigilan niya ito at sabihin sa kanya na hindi niya kailangang malaman ito. Kung ano man ang misyon nila, sasamahan niya si Major Jasim. Ilang sandali pa, narating nila ang dulo ng kalsada at kailangan nilang magpatuloy sa paglalakad. Sa kasamaang palad, sa sandaling bumaba sila sa Humvee, sinimulan silang barilin ng mga kaaway. Sa sobrang pagkagulat, humingi ang iba ng RPG shot ngunit iginiit ni Walid na hindi pa ito ang oras para gamitin ito. Pagkatapos, si Walid ay naghagis ng granada ngunit ito ay tumalbog malapit sa isang Humvee, dahilan upang aksidenteng mabaril ni Amir, na gumagamit ng machine gun, si Yunes dahil sa epekto ng pagsabog. Nasugatan din si Kawa sa mukha. Agad namang ginagamot ni Kamal si Kawa at humingi ng tawad si Walid sa kanya. Sa kabilang banda, umiiyak si Amir habang humihingi ng paumanhin sa aksidenteng pagpatay sa kanyang kasamahan, ngunit pinapakalma siya ni Major Jasim. Matapos masigurado na makakaalis pa si Kawa, nagpatuloy sila sa paglalakad. Ilang sandali pa, muli silang nakatagpo ng isang grupo ng mga terorista at kailangan nilang labanan ito gamit ang malapit na labanan. Nagawa nilang ibagsak ang mga ito, ngunit namatay si Razak at nasugatan si Sanan. Nang walang oras upang magdalamhati para sa kanilang namatay na kasamahan, kinuha nila ang sandata at bala ni Razak pagkatapos ay nagpatuloy sa paggalaw. Nang makarating sila sa isang tiyak na lokasyon, pumwesto sina Walid, Amir, at Kawa habang ang iba ay naghihintay ng signal ni Walid. Si Walid, pagkatapos, ay nagpaputok ng RPG sa mga kalaban, ngunit sa kasamaang palad, hindi ito sumabog. Nang walang ibang pagpipilian, sina Kawa, Amir, at Walid ay tinakpan si Major Jasim at ang iba pa mula sa itaas habang sila ay lumipat sa base ng kalaban at isang shootout ang naganap sa pagitan ng mga miyembro ng terorista at ng SWAT. Nagawa ng SWAT na ibagsak ang mga kalaban ngunit si Arkham, sa kasamaang palad, ay namatay sa labanan. Pagpasok sa base ng kalaban, agad nilang nilisan ang lugar at inutusan sila ni Major Jasim na mag-reload at mag-rehydrate ng 90 segundo bago dumating ang potensyal na reinforcement ng kaaway. Si Major Jasim, pagkatapos, ay pumunta sa isang mesa kung saan nakita niya ang mga nakakalat na magazine. Dahil sa kanyang kaayusan, iniipon niya ang mga magazine at inilagay sa isang kahon.
Ngunit nang iangat niya ang kahon, isang bomba ang na-trigger at lahat ay nagulat dahil sa pagsabog. Ang lahat ay agad na pumunta sa kanilang commander at lahat sila ay nawala ng salita nang makita nila ang duguan na katawan ni Major Jasim. Lahat ay nagdadalamati sa pagkamatay ng Major nang biglang tumayo si Kawa at ipaalam sa kanila na tapos na ang kanilang 90 segundo. Dapat silang magpatuloy sa misyon at bumalik lamang para sa kanilang mga namatay na kasama. Nagalit si Walid sa nangyari, at nawalan sila ng moral na ipagpatuloy ang kanilang misyon. Ngunit sumang-ayon si Kamal kay Kawa at nakumbinsi si Walid na magpatuloy dahil ilang metro lang ang layo mula sa kanilang target na lokasyon. Pagkatapos, nakikita natin ang anim na natitirang miyembro ng Nineveh SWAT, na ngayon ay pinamumunuan ni Walid, ay patuloy na gumagalaw upang tapusin ang kanilang misyon. Pagpasok nila sa isang gusali, inutusan ni Walid ang lahat na patayin ang lahat ng lalaking nakikita nila. Ngunit ang mga may silencer lamang ang gagamit ng mga baril, at ang mga walang silencer ay gagamit ng kanilang mga patalim. Habang patuloy sila sa paglipat sa gusali, nakita nila ang isang ina at anak at sinabihan silang tumahimik habang patuloy silang umakyat. Pagdating sa isang pinto, agad na tinanggal ni Walid ang kanyang sapatos at inilabas ang isang susi mula rito. Kinakabahan at nanginginig, binuksan niya ang pinto at binaril ang lalaki sa loob ng apartment. Mabilis na pumasok si Walid sa loob at sumunod ang iba pang grupo. Nang makita niya ang babae at bata sa sala, napaluha si Walid nang makita niyang muli ang kanyang asawa at anak. Habang pinapanood ni Kawa ang muling pagsasama-sama ng pamilya, sa wakas ay napagtanto niya kung ano ang kanilang misyon. Pagkatapos, nilapitan niya si Kamal upang suriin ang kanyang sugat at tinanong siya kung sa wakas ay naiintindihan na niya ang kanilang misyon ngayon, kung saan kinumpirma niya ito. Tinanong siya ni Kawa kung gagawin nila ito para sa lahat ng miyembro ng SWAT at sumagot si Kamal na tanging ang mga buhay pa ang pamilya. Pagkatapos, isiniwalat niya kay Kawa na ang asawa ni Amir ay patay na, ngunit nakakuha sila ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng kanyang anak. Sa pagtatanong kung bakit nila ginagawa ito, sinabi ni Kamal kay Kawa na lahat ito ay ginagawa ni Major Jasim. Napatay pala ang pamilya niya ng Daesh Commander na matagal na niyang ikinulong bago siya sumapi sa teroristang grupo. Bukod dito, naniniwala rin si Major Jasim na ang pagligtas ng mas maraming bata ay mahalaga sa muling pagtatayo ng buhay at ng lungsod. Bumalik kay Walid at sa kanyang pamilya, sinabihan niya silang mag-empake ng kanilang mga gamit habang papaalis na sila. Nang maisuot niya ang kanyang vest, tinanong ng kanyang asawa kung hindi siya sasama sa kanila na sinagot niya na lagi siyang nandyan sa kanila. Natapos ang pelikula sa pagtayo ni Kawa at isinuot muli ang kanyang maskara habang tinanong niya si Amir kung gaano kalayo ang lokasyon ng kanyang anak sa kanila. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.